Ibinahagi ni Atasha Muhlack sa kanyang IG account ang kanyang morning routine hanggang sa pag-inom ng kanyang Choco Barley bago pumasok sa trabaho.
Waking up to another amazing day. Can't go
Isa si Atasha at ang kambal niyang si Andres Muhlach na endorsement ng I Am Worldwide kung saan gumagamit sila ng barley drinks.
Without my everyday routine. Packed with fiber and nutrients, supports digestive health with a delicious chocolate flavor. This is my go-to for a healthy, happier
Kaya naman pagdating sa trabaho sa Eat Bulaga, makikita ang sigla at saya ni Atasha na ginagawa ang kanyang trabaho sa naturang programa.
30,000.
Laging kasama ni Atasha Muhlack lalo na sa pagsayaw ng Ice Cream Yummy sina Ryzza Mae at Karen. Ang cute nilang panoorin. Talagang palabati at laging naka-smile si Atasha, mapa-audience man ito ng Eat Bulaga or crew ng programa at super ganda niya.
All, all.
Todo hataw ang dalaga sa kanyang dance performance habang sinasayaw ang 1980s dance music. Super nakakatuwa si Atasha kapag sumayaw, napaka-energetic nito at parang easy-easy lang sa kanya ang bawat steps. Lumabas ang kakulitan ng dalaga dahil habang nasa gilid ng stage, pumaikot-ikot ito at ang sabi niya ay microwave dance daw ang kanyang ginawa.
20,000 pesos.
Microwave.
Maraming salamat.
Kinantahan ng Christmas song nina Atasha, Miles, Ryzza Mae at Karen si Senator Sotto sa loob ng kanilang dressing room.
Prospero año felicidad. I wish you a Merry Christmas. Feliz Navidad. Feliz.